Hello ka-blissful! Have a good day! Welcome back to my channel. Ito po ay Sister Mylene from Hong Kong. Meron pong nagsabi po sa amin na mayroon daw pong masarap na halo-halo dito po sa Whampoa. Kaya naman kami ay dali-daling pumunta po dito sa Whampoa. Mag-exit A lamang po tayo at kami inyo pong samahan at puntahan po natin ito. Tara na! Habang hindi pa po malamig ang panahon dito po sa Hong Kong ay tayo muna ay maghalo-halo. At kung ikaw naman po ay nagki-crave ng halo-halo at ikaw ay naghahanap ng masarap na halo-halo, pwede mo itong puntahan lalo na kapag malapit ka lamang dito po sa Whampoa. Highly recommended at sulit yung bayad mo sa isang baso na thirty dollars. So pangalawang escalator na po ito. Paglabas mo ng Whampoa M T R Station, ay dito, pagharap mo po dito ay kakaliwa ka lamang po. Pagkaliwa mo, diretso ng konti lang and then liko ka sa kanan. Diretso po ulit at marami ka po ritong mga shop na madadaanan katulad po ng seven eleven. Yan, nandito po siya sa kanan yung seven eleven. At ito rin po na shop, hindi ko na po nakunan yung ano, kung anong pangalan yung shop. At diretso lamang po. Meron ka rin pong madadaanan dito ng maliit na shop na nagtitinda po ng mga prutas. Diretso lamang po ang lakad. At tatawid po tayo ng isa pa pong kalye. Yung sabi, nung mayroon pong nakasulat na look right at saka look left. At ito na makikita po ninyo yung orange na mayroon po dyan nakasulat na Mannings. Yan, so diretso lamang po tayo. At ang hinahanap po natin na building o ang pupuntahan po natin na building o kaya ay commercial center ay ang Planet Square. So katabi lamang po ng Mannings yung Planet Square. Taran! Ito po yung building na ating pong pupuntahan. Ang Planet Square ay katulad din ito ng worldwide. Marami pong shop na nagtitinda ng mga Philippine products, Filipino food, kakanin at mga cosmetics. Pagpasok po natin ay mayroon po ditong hagdan at diretso lamang po tayo. At makikita po natin yung mayroon po dyan na shop. Ito po ay yung Chan, ano ba yan? Chandra. Mayroon po tayo makikita na shop na ang pangalan ay Chandra. Diretso lamang po tayo. At yung shop po na hotel ay nandito po sa kanan. Yan po yung hotel na shop.
At dito po sa kaliwa, ito po yung shop na kung saan po ay makakabili ka po ng masarap na halo-halo. Mayroon po yung ice cream at mayroon din pong leche flan at mayroon pa po siyang stick o. At maraming gatas, hindi po talaga tinipid.
Oh, siyang anak, pakita mo yung ano mo. Naka-video to.
Buti hindi na Yes, of course.
Masarap?
Super.
Anak, masarap?
Satisfied.
Satisfied. Ikaw sis, satisfied?
Si Sister Mary.
Satisfied. Ikaw, kabsa, satisfied ka?
Very satisfying.
Lahat ay satisfied, sulit yung aming pong pagpunta at pagbili ng halo-halo. Thank you for watching!